Guys, mo ni ang katong sakyanan no nga atong gi-lift up no nga naka torsion bar. So karon guys, atong isukod ang ligid sa right og sa left kung sakto ra ba ang iyang pagka-lift up no. So mogamit lang ta gyud og kanang metrosan. So diri ta mokuha og sukod sa kanang sa iyang mags guys. Ang iyang sukod is naa siya sa twenty-five centimeters. So ato pong sukdon didto sa left kung parehas ra ba. Mao ni guys ang naa sa left side. So base sa atong pagsukod is taas gamay ang naa sa right. So ato na po ni siyang adjuston. No, atong i-lift up, then i-adjust nato ang torsion bar diri dapit sa left side. Alright guys, so ang unang nga steps sa pag-lift up sa sakyanan is ato ay siya siyang i-jack. Then pagkahuman is moadto na ta diri sa lalom din i-adjust nato ang ang adjuster sa torsion bar no. So kung mag-lift up ta, clockwise ang ato ang pag-adjust. Then pagkahuman guys, ato na pong isukod ang left og right. Then kung parehas na ang sukod nila guys, uh, that's the time nga okay na ang imong pagka-lift up. Thank you so much sa pagtan-aw.